Fonzie, Fonzie. Yes. Yes. Ah. Wow, Fonzie. Wow. Come. Come here. This is Fonzie's Dodo. Dodo, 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 Dodo. Fonzie. Dodo, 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 Dodo. Oh, Dodo, Dodo, Dodo. Fonzie, Dodo, Fonzie, Dodo. Tingin naman ako, para ko rin nakikita si Nini. Tingnan siya, para ko rin nakikita si Nini. Ha?
Sabi nga, mga kamukha kamukha daw.
Ah.
Parang naman ako pinagpasa noon na.
May itong video ito yung may audio, naririnig kayo ni Bertie.
Ayan ako, sinasabi ko naman.
Ah?
Sabi naman talaga ni Jack, kamukha ko daw. Sabi nga ng mga pinsan ni Percy doon, kamukha ko daw. Parang nagkakaano lang ako, lagi kami magkadikit ang mukha.
Yung sinabi kamukha siya na inyo.
At naman hindi sabi ko ng mga sabi
Layo-layo.
Walang tinapon ni kay Ferdinand. Sinambot lahat.
Ah?
Lahat-lahat eh, kanya eh.
Ah. Fonzie baby, you're the one. Tadong, tadong. Parang ganyan, ayaw mo naman tumindig. Tindig! Get up!
Ano naman naligo ni Kuya?
Eh, puro tayo eh.
Kapag dating sa kubo, maliligo ka. Ligo ka sa drum. Ay, sa drum, sa batya. Tama. Ay, pagkabi si Toto, ay, basta ano si Toto.
Oh, uga. Uga, uga, uga.
Hindi kinakaligo ata eh.
<coughs> Mamaya. Makakasing bilisan na yun lang. Pag alis, eh, di,
Hu. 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 Oh. Pagka minsan may tingin na matapang, nakita ko si Nini. Ah. Zoom in.
Up. Up. Uga, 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 uga. Okay na?